Patuloy po tayo mag-aral ng salita ng Diyos at maghanap ng katotohanan sa banal na kasulatan. Itong tanong na ito ay galing po kay Donski. Basahin natin. Pwede po kayang mangyari na nasa Hades na ang kaluluwa pero dahil nagsisi, mapupunta siya ng Sheol? Ito po ang ating aalamin. Bago po natin bigyan ito ng paglilinaw, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, Read the Scriptures. Kung bago ka pa lang sa ating channel na napadaan, subscribe now. At ngayon, bigyan natin ito ng paglilinaw. Gusto kong unawain ko itong tanong mo, no, kasi medyo naguluhan ako. Ano ba ang ibig mong sabihin? Yung taong makasalanan, gumagawa ng kasamaan, tapos namatay siya at napunta ng Hades, di ba po ba? So kung iyon po ang kalalagayan niya at napunta ng Hades, tapos doon pa lang siya magsisisi, hindi na ho pwedeng magkaroon ng chances na napunta siya sa Hades. Bakit po? Kahit anong pagsisisi po ang gawin niya, wala na po doong tinatawag na para siya ay bigyan ng biyaya ng Diyos. Tandaan po ninyo, ang biyaya ng Diyos habang buhay pa. Tandaan po ninyo na kung saan para ang unawa ninyo no, ay ganito, para bang binibigyan pa natin ng second chance yung mga napunta ng Hades para makapunta doon sa Sheol. Kasi yung lugar ng Sheol, doon sa mga tinatawag na, doon po sa lugar ni na Abraham at Lazarus, di ba tinatawag yun Abraham Bosom, na kung saan inaaliw ang kanilang kaluluwa, di ba? So lugar din po yun ng mga patay. Kaso nga lang, hindi nagdurusa ang kanilang kaluluwa doon. Yung Hades na napunta yung mayamang lalaki, yun ay lugar ng paghihirap. Kaya nga po kahit anong request niya kay Abraham, ay ganito ang nangyari. Kaya babasahin natin yung kwento para maintindihan ninyo na hindi pwedeng pumunta yung taga-Hades para pumunta doon sa lugar ni Abraham. At sina Abraham naman ay para pumunta doon sa Hades. Hindi po. Hindi po pwedeng magkaroon ng ganoong uh, sitwasyon sapagkat mayroong tinatawag na pagitan ang dalawang bagay na ito. Basahin natin sa mga aklat ni Lucas chapter sixteen verse twenty-three. Doon natin makikita ang kalalagayan ng taong napunta sa Hades. Kaya nga sinasabi ninyo, tingnan natin. Unawain natin ang ating babasahin ito. Sabi dito sa Lucas sixteen twenty-three hanggang twenty-six po ito para makita lang natin yung gusto nyong maliwanagan. Basahin natin. Ngayon, umpisa lang muna natin sa verse twenty-two para makita ninyo kasi po ito yung mga taong namatay, saan dadalhin ang kanilang kaluluwa. Ito'y napag-aralan na po natin ho, kasi yung katawan naiiwan doon sa mundong ibabaw. Kaya nga nabubulok, inililibing. Kaya bumabalik sa labok ng lupa. Ngayon, basahin muna natin itong twenty-two. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay din ang mayaman at inilibing. Dito po sa sitwasyong ito, may dalawang taong namatay. Tandaan po ninyo, saan pumunta yung kanilang kaluluwa.
Yung taong mayaman at yung pulubi na tinatawag dyan, napunta sa piling ni Abraham, kaya't ating aalamin ang sitwasyon kapag namatay ng tao, may paglipat ba ng mga bawat lugar para sila ay hindi, at tinatawag pa nga niba, at tinatawag pa ng iba ng purgatorio, para ipanalangin at para yung kanilang kaluluwa ay maligtas. Ngayon, alamin natin dito sa mga sulat ni Lucas. Ipagpatuloy natin sa verse twenty-three. At habang nagdurusa siya sa lugar ng mga patay, nakita niya sa malayo si Lazarus na kasama ni Abraham. Tandaan po ninyo, no? Lugar ng mga patay. Merong Hades at merong Sheol. Yung Sheol ay isang lugar na inaaliw doon ng kaluluwa. At doon naman sa Hades, nagdurusa ang kanilang kaluluwa. So malinaw po. Ituloy natin sa twenty-four. Kaya tumawag siya, Amang Abraham, maawa kayo sa akin. Utusan niyo po si Lazarus na isawsaw ang daliri niya sa tubig at ipatak sa dila ko para lumamig-lamig ang pakiramdam ko dahil hirap na hirap na ako dito sa apoy. Pero sumagot si Abraham, Anak, alalahanin mong noong nabubuhay ka pa sa lupa ay mabuti ang kalagayan mo. Pero si Lazarus ay hirap na hirap. Ngayon naman ay inaaliw siya rito at ikaw naman ay nahihirapan. Tuloy pa natin sa twenty-six. Isa pa, hindi maaaring ang sinasabi mo dahil may malawak na bangin sa pagitan natin. Ang mga nandito sa amin na gustong pumunta riyan ay hindi makakatawid at ang mga nariyan sa inyo ay hindi rin makakatawid dito. Meaning, dito sa inyong tinatanong, nakita na po natin ang sagot sa ating binasa. Ulitin ko po ang tanong ninyo. Pwede po kayang mangyari na sa Hades na, ibig sabihin, napapunta na ang Hades, ang kaluluwa niya, ano? Pero dahil nagsisi, ibig sabihin, doon pa lang siya nagsisi sa lugar ng Hades, ano? Mapapapunta ba siya sa Sheol? Ibig sabihin, doon sa lugar ni na Abraham na kung saan ay inaaliw doon ng kaluluwa. Ibig sabihin, hindi naghihirap. Samantalang yung mayaman nagdurusa doon sa lugar ng Hades. Kaya ito yung sagot natin. Bakit hindi makakapunta yung mga taga-Hades papunta doon sa Sheol o doon sa lugar ni na Abraham na kung saan ay inaaliw ang kaluluwa? Ito yung dahilan. Lucas sixteen twenty-three. Isa pa, hindi maaari ang sinasabi mo dahil may malawak na bangin sa pagitan natin. Ang mga nandito sa amin na gustong pumunta riyan ay hindi makakatawid at ang mga nariyan sa inyo ay hindi rin makakatawid. Meaning, yung napunta ng Hades po, hindi po pwedeng pumunta doon sa lugar ni na Abraham, ni Lazarus, na kung saan inaaliw doon ng kanilang kaluluwa. Bakit? Kasi nga mo, mayroong pagitan.
May boundaries na kung saan ang sabi mo kahit magsisi pa, hindi po yung mapapatawad dahil nga po iba yung lugar na napuntahan niya. Dapat nung nabubuhay pa siya, gumawa na siya ng mabuti yung mayaman. Tumulong sa mga nahihirap katulad ni Lazarus, di ba? Naroon sa harapan o sa bakuran ng haring ng lalaking mayaman. Kita niya ang pagdurusa ni Lazarus pero hindi siya tumutulong sa mga taong naghihirap. Kaya nung panahon na sila'y namatay, may pinuntahan po sila. Kasi ang gusto ng Diyos, matuto tayong gumawa ng mabuti. Yun lang po ang ating magiging sagot sa inyong mga tanong. Ano po? Dong Sky, sana naintindihan mo. Hindi po pwedeng magkaroon ng uh, paglipat pa. Pag napunta na ng Hades, doon na po siya. Naghihintay yun ng paghuhukom. At yung napunta doon sa Sheol, iaahon muli yung kanilang kaluluwa doon para bigyan sila ng panibagong buhay. Ito po'y nakabase sa mga sulat po ni Samuel. Kung babasahin po natin, ano, unang Samuel chapter two verse six, ito po ang nakasulat. Ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa Sheol at nag-aahon. Meaning, kapag ang tao po ay dinala sa Sheol, iaahon muli sila. Pero yung napunta sa Hades, wala na hong pag-asang pag-ahon doon. Kaya kailangan natin makakatiyak tayo na ang ating kaluluwa ay mapunta doon sa lugar ni Lazarus at ni Abraham para aliwin ang kaluluwa habang naghihintay pa ng paghuhukom. Samantala yung nasa Hades, habang naghihintay ng paghuhukom, naghihirap na yung kanilang kaluluwa. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Kung kayo po ay nakaunawa at nakaintindi sa ating pong uh, explanation na hinango natin sa banal na kasulatan, pwede po kayong mag-subscribe dito para madagdagan ang ating kaalaman, karunungan at pangunawa sa salita ng Diyos. Muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagdakila sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli. Amen.